Away ng kapitbahay dahil sa alagang aso ang pag-uusapan natin today.
Nako.
Ikaw ba ay nakagat ka na ba ng aso ng kapitbahay?
Nakagat na ako ng aso. Ito ang kwento, Mama Karla.
Okay.
May bata, may alaga siyang aso na napaka-loyal dun sa bata. Eh nakatambay ako sa... Tahimik lang ako, Mama Karla, nakaupo ako sa gilid. Itong bata, sinakyan ako sa likod. Nakita nung aso. Pagtingin ko, wala na yung bata, yung aso na yung nakasakay sa likod ko. Nung kinagat ako, totoo to, ito ang matindi, Mama Karla. Nung kinagat ako, nakita ng may-ari, ang tanong sa akin, bakit ka kinagat? Sabi ko, kasalanan ko pa.
<laughs>
Ikaw, Mama Karla, nakagat ka na ba ng aso?
Never.
Pusa.
Hindi pa. Marami nag-attempt na aso. Yung pag nagbabike ako, tapos habulin ka, eh, tapos sisipain mo ng isang paa lang, yung habang oo.
Ay, naku, oo. Ha, ang galing kaya ng Pinoy.
<laughs> Talent natin yon.
Dapat may Olympics niyan.
Oo.
<laughs> Bicycle while being chased by a dog.
<laughs> Ng isang paa lang.
Yung parang,
Oo.
May ganang magalit sa amin.
Dahil, bakit mo binato yung aso?
Yung apo ko kasi muntik na pong makagat. So, binato ko po yung aso niya.
Ah, lumalapit yung asong ganon, tas muntikan na.
Opo. Kung hindi ko po binato yon, baka naano po yung apo ko.
Mabuti, nakagat yung apo ninyo.
Naabot po ng tali.
Okay, so kaya ang tanong natin kanina, sino ba ang pabaya? No? Kasi maaring ikaw din yun, Ate Amy, dahil yung apo mo, alam mong merong aso doon na nangangagat. Nakakagat na ba itong aso na ito?
Hindi pa po.
Ma'am, ganito po yun.
Hindi pa, pero talagang
Kasi po yung bakuran ko po, ma'am, malawak po siya. Sadyang po yung apo niya po makulit. Eh, paano niya naman po alam? Eh, nagtitinda po yan sa palengke po ng mga tilapia, sari-sari po. Tapos, yung nanay ng bata po, doon sa kanila, eh, magkapit-bahay lang po kami. TikTok ng TikTok. Akala mo naman sexy. Eh, napakataba naman.
Okay.
Yon, dapat sana itali niya rin yung anak niya para ano.
Kapal na mukha mo, nandun ako nung time na yon, naglalaro yung apo ko.
Hoy, ang kapal ng mukha mo, nagtitinda ka nga, paano mo alam?
Kapal na mukha mo, tapos ng tulungan. Pag wala kang pera, sa amin ka nangungutang.
Hoy, ang kapal ng mukha mo, eh.
Kapal na mukha mo. Pati asawa mo, nawala na trabaho.
Wow! Hoy, ikaw!
Sa amin ka nag-ano. Pinasok ka ng asawa ko.
Pinutulan lang kita ng kuryente, ganyan ka na.
Kapal na mukha mo.
Ate Marivic, ano po yung aso nyo?
Ako na nga nakatulong sa'yo eh.
Anong lahi?
Pa?
Anong lahi ng aso nyo?
Hindi po, may ano po siya, German Shepherd po.
Oh, nako, German
Mana po sa kanya yung askal.
Opo, binigay lang po yun sa anak ko.
Shepherd.
Di ba pinakita mo nga wala kang ilaw? Sabi mo pa nga, hindi ako naawa sa apo mo.
Eh, pinutulan mo yung kuryente namin dahil nga yung inano mo eh.
Siyempre, natural, puputulin kita, ta ano.
Dahil nga sa aso mo eh. Kaya mo kami tinanggalan ng kuryente.
Gusto mo baka ikaw paputulin ko yung dila mo para hindi ka na makapagsinungaling.
Oh.
O ano?
Subukan mo. Oh, subukan mo, ano?
Ano?
Ah, subukan mo.
Sinungaling ka, balasubas ka, walang iya ka talaga.
Kapal na mukha mo.
Eh.
Totoo po talaga po yun. Hindi po talaga si mama po nagtitinda ng isda. Si mama po yung nagbabantay sa bata. Tapos ako po kasi, kaya po nagtitiktok po ako para meron po ako kitain na pera po.
Wow, ang galing.
Kasi po talaga naman po responsibilidad niya po talaga kasi anak niya po yun eh. Hindi naman po talaga totally, opo, siya po may-ari ng aso, pero dapat po yung anak po, dapat pag nanay po tayo, ang priority natin yung anak natin. Ang bata po talaga, ang focus po ng isang magulang, sa bata po talaga. Kasi nanay din naman po ako eh.